Hi, masipag araw po sa ating lahat. Sa magtatanong sa akin ito, Kuya Chris, paano ba gumawa ng PayPal account para daw po sa kanilang payment method sa kanilang Facebook o saan man nila gagamitin po, masipag, you know? So marami po nagtanong sa akin yan, masipag, kung paano daw po gumawa ng PayPal account. So madali lang po ito, masipag, you know? Step by step tutorial po tayo dito po, masipag. Panoorin itong video hanggang dulo po para malaman nyo po, mga kasipag, kung paano po gumawa ng PayPal account po, masipag. So bago natin may share ko sa inyo, masipag, you know, kung hindi pa ikaw nakasubscribe sa ating YouTube channel na Kasipag Vlog, so pasubscribe na po, mga kasipag, you know, at maraming salamat po sa inyong suporta po, mga kasipag. So para makagawa na tayo ng PayPal account po, mga kasipag, punta na po tayo sa ating PayPal. Kung wala kayong PayPal app po, mga kasipag, ha, so download mo muna kayo ng PayPal app dito sa Play Store po, mga kasipag. Search nyo po dyan, mga kasipag, PayPal po, then install nyo po, mga kasipag. At kung meron kayong PayPal app dyan, so punta na tayo sa ating PayPal. So dito, ito aking PayPal, mga kasipag, you know. So dito po, kung meron na kayo dyan na nakagawa ng PayPal app or PayPal account, so dito, mga kasipag, may login or sign up. Login pag once na nakagawa ka na ng PayPal account. Pero kung wala ka pa pong PayPal account, so sign up po, masipag. So dito, tap ko na po itong sign up. So sa mga baguhan dito ha. So dito, kinakailangan po dito ng email ad po, masipag. So bawat email ad mo po, pwede ka po makagawa ng isang PayPal account po, masipag, at active na number mo po. So yung identity mo kasi dito, mga kasipag, you know? So gaya sa akin, no? So itong isa kong email ay nakagawa na yan. So meron na yung PayPal account din. Itong isang email ko naman ang gagamitin para magkaroon kayo na dito ng guide po, masipag. So dito po, pag once na nakalagay na po set up PayPal with Google, then yung email mo. So dito muna tayo sa taas, itong top na arrow na meron itong country na ito po, masipag, hanapin nyo po yung ating bansa. So up tayo. Philippines. So yan, select nyo po sa Philippines. Ayan. So dito na tayo, nakita nyo po dyan, masipag. O, tap nyo po yung email natin. And then, next na tayo. Make sure nyo po nasa Philippines plus 63 kasi yung Philippines. Then, yung active na number nyo ang ilagay ha. Ayan. So, 9, ayan, 05, 0918187. Ayan. So, isang number ko. Try ko rin to. Kasi nagamit ko na yung isa eh. So, yung password dito, mga kasipag. So, gumawa po kayo dito. Kinakailangan po dito may letters, numbers, or symbols po, mga kasipag, you know, para po ito ay tatanggapin. So, kinakailangan 8 characters pataas. So, gaya na lang sa akin. Kahit gagawa lang ako dito yung aking, ayan, code. Ayan, 102794. So, nag-check na siya. So, tingnan natin ulit. Ayan, para ma-sure. Then, tap next. Then, dito yung identity nyo po, masipag, ha, yung ID na meron kayo dyan. Gamitin nyo na po. Kunwari, yung pangalan ko. Ayan.
Then, middle. Yan. Then, last name. Ayan, tap natin tong next. Then, Philippines, so identity card. And then, document number, date of birth. Ayan o. So, dito tayo sa identity card natin kung anong meron kayo dyan, passport or driver's license. So, sa akin, meron akong driver's license. So, yung document number niya, pwede nyo po ilagay mga kasipag. So, yung sa akin, so para ma-proceed tayo, then date of birth. So, ilagay nyo po yung date of birth. So, ito na po example nyo po masipag. Yung number ng driver's license nyo po, ilagay nyo po yung document niya. So, meron na kasi ako eh. So, ito ay guide lang naman po. Ilagay nyo po yung date of birth nyo. Tap natin yung next. Ayan. So, yung address natin, ilagay din natin yung address natin dito. So, yung mga identity talaga natin dito masipag ilagay. So, yung address ko, ganun din po kung ano yung i-represent nyo pong ID. Ayan. So, yung nakalagay na address ko po dito. Ayan. So, kailangan exact. Ilagay tama. Tama yung ilagay natin dito. Ayan. So, ito. Ayan. Sinelect ko na mga kasipag. Then, yung barangay niya. Ayan. So, tap natin yung next. Then, agree and create account. Ayan, makagawa na tuloy tayo ng isang <laughs> account na naman sa PayPal <laughs> dahil sa inyong suggest niya tutorial. Ayan na po masipag, ano. Glad you joined us. Ayan, no? So, shop, send money, get paid, bro. So, nasa inyo na po kung gusto nyo pa pong i-ano, explore nyo kasi pa-verify nyo pa ng todo. So, ganun na po siya makagawa ng PayPal account, no? So, kinakailangan po talaga natin dito ng ating Gmail, active number, then yung isang ID natin. Ayan, so yung ID ko, driver's license, yung ginamit ko para sa identity natin na masipag, ano? So, yung license number. So, dito, explore natin. Pakita ko po sa inyo dito. Ayan, no? So, while using the app, ayan, so nasa inyo na. Ayan, no? Yun. Ayan na, mga kasipag. So, ito na. Set up your account. Make it easier to use PayPal. Ayan, oh, so zero balance. So, hindi na natin siya talagang explore pa ng todo. So, marami pa kayong gagawin dyan kung gusto niyo po, mga kasipag. Kasi matatagal tayo. Ito lang naman po, ay nagbigay lang ako ng guide para magkaroon na kayo ng inyong PayPal account po, mga kasipag. So, ganun lang po kadali, no? Inyong number na active po, mga kasipag. At syempre, ang inyong isang valid ID na yung identity nyo po, mga kasipag. Kasi nandyan po yung address ko kunin, din yung number po ng inyong ID. At syempre, masipag, inyong Gmail na active po ha. Kasi doon minsan mag-i-email on sa number nyo mag-message. So, kinakailangan dito masipag authentic sa inyo po lahat. So, mga kasipag, tandaan nyo po yung password na ginawa nyo po masipag at tandaan nyo rin po yung Gmail at inyong active na number at active na Gmail po masipag. Mahalaga po yan masipag, lalo na po yung password nyo po masipag para pag once kayo po yung mag-login sa PayPal app po masipag, you know. So, enter nyo lang po yung password o Gmail nyo po masipag ha, o yung inyong number po masipag. So, kayo na po mag-ayos dyan mga kasipag sa inyong PayPal account, maglagay po ng inyong profile pic po mga kasipag o explore nyo po yung settings yan po mga kasipag, you know, para ma-verify po ang inyong PayPal account po mga kasipag. So, ganun po kadali mga kasipag gumawa po ng PayPal account po mga kasipag. Sana po meron kayong naintindihan at natutunan sa video na to at sana po nakatulong mga kasipag. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, passport naman po sa ating Kasipag Vlog po masipag. Kung hindi pa ikaw nakasubscribe po masipag, napasubscribe na po masipag. At pindutin niyo rin po ang notification button para mas sa bagong video si upload. At kung meron kang suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan. Hanggang sa tiba kaya at huwag niyo po kalimutan mag-like and share masipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.